Hello po ulit guys. Ngayon naman po eh maglilipat po ako ng uh, tanim na uh, grafted na calamansi. Sa, dahil sa kulang tayo sa espasyo ng pagtataniman, uh, naisip ko pang dito na lang ilagay sa sa sako. Ayan guys. Pag ito po ang ginamit nyo sako, uh, na pagtataniman, huwag nyo lang pong kalimutang lagyan ng mga butas dito sa sa puwitan para kung nagdidilig po tayo ay siguradong nadidrain din po yung tubig para hindi mabulok yung ugat ng ating tanim. Ayan. Siyempre, pagdating po dito sa gilid, lalagyan rin po ng konting butas sa mga gilid niya. Sa paikot ng sako, lalagyan nyo rin po ng butas. Yan, para nakakalusot po yung oxygen para po doon sa ating tanim. Yan, lagyan nyo na po ng butas siya paikot para nakakalabas-pasok po yung hangin. Ayan po guys, oh. Ayan, may butas na po siya. Uh, paikot. Paikot po ng sako. Pati yung uh, puwitan, may butas na rin po. Ayan, para may lulusutan po yung tubig pag nagdidilig. Ayan. Ngayon naman guys, maglalagay na po tayo ng lupa sa sako. Ayan guys.
Guys, ito naman yung ililipat kong uh, grafted na kalamansi galing dito sa pinagpaugatan niya. Nilipat ko na po siya rito sa may sako. Uh, sa paglilipat po nito, ayan, sa paglilipat po naman ito, ayan, gumitin, gupitin nyo lang po ng dandahan yung plastic niya, yung hindi madadamage yung kanyang ugat. So, pwede nyo na po itong gupitin, guys. Dandahanan nyo lang po guys, para hindi ma-damage yung ugat niya. Ayan na guys, tanggal na. Ayan. Saka po natin siya lagyan itong lupa na compost guys. Ayan. Guys, tapos na po tayo sa paglilipat ng ating grafted na kalamansi guys. Ah, pag nakapaglipat na po kayo ng tanim niyo guys, huwag niyo kakalimutang diligan para mabilis po makarecover yung ugat niya.